Panay akyat ba sa hagdanan, akyat baba, akyat baba, lagi hinihingal.
Mm.
Pag umakyat yon, pag umakyat na yun, ayaw ng ano yun, ako yung taga-baba nun.
Siyempre, bigat naman ang dala eh.
Ah. Ayaw nang bumaba. Ay, umak umakyat.
Ayaw nang umakyat.
Isang akyatan lang.
Mm. Sabi niya, pag bumaba ako ng tanghali, ako na magbaba. Kahit sa umaga.
Mm.
Panay akyat yun. Ako na yung taga-baba pag bumaba ako.
Mm.
Noong una rin, ayos yung luto. Ay, tutuwa si madam kasi ano, ayos. Nung ano na, ala na. Ayaw na magluto. Kasi di ba nga, may tagal.
Bakit?
Inaasa niya na dun sa tagaluto.
Mm.
Kumbaga, tinuro sa kanya, magagawa mga mahala, gano'n. Siyempre, iba yung, iba kasi yung baharat ng ginagamit ni nito sa tinuro sa kanya ni madam, di ba?
Mm.
Mm.
Mm.